Medyo at least kahit papano, hindi malabo siya maging local. Kasi ang dito sa atin, kaya si Ange Kouame nakalaro dito is through as a exchange student. Yan ang parang dating ginamit kila Anthony Williams nung araw sa FEU eh. Allowed ka ng isang foreign player eh.
Aha, oo.
So pumasok yon as foreign. Wala siyang bloodline ng pagka-Pinoy. Ngayon, bakit meron tayong mga Phil foreign? Yung mga Phil foreign, kaya napayagan yun sa PBA makapaglaro, nagkaroon na, kasi may konting patak ng Pinoy blood. Kaya nakakapaglaro sila. Kaya inalaw, yung tinatawag yun na dual citizenship. Dalawa, pwede silang American, pwede silang Pilipino. Inalaw na yon. So they can, pwede silang mamili, eh. Pwede silang gamitin kung anong whatever citizenship ang ano nila dahil meron silang Filipino blood. Pero kay Ange Kouame talaga, wala talagang traces ng pagka-Pilipino unless papasok siya, if ever, as naturalized. By virtue of, siyempre, kailangan yan, may decree yan. Di ba? Kailangan yan, i-sponsor, may mag-sponsor kay Ange Kouame para pumasok as naturalized. Eh, ilan lang naman ba ang naturalized na pwede maglaro? Di ba?
Isa, depende.
So, yun ang sitwasyon ni Ange Kouame, yung pinagdidebatihan nila. Ngayon, ang tanong, pupunta sa, kinuha siya sa French national team, yung Chartres Metropole. Alam mo guys, sa akin ha, wag naman sana, pero mag-iiba na ng commitment yon. Ang magiging approach na lang natin para hindi tayo ma-frustrate is parang yung mga B-League boys, mga Japan B-League. Siyempre guys, pagka nakapirma na ang isang tao, may mga commitment na yan. Meron na yan mga house rule, team rules na, oh, we can allow you to play at a certain month, at a certain ano. May mga side ko, may mga agreement na yan eh. Kung balikan pa tayo ni Ange Kouame, ay maraming salamat. Pero sana makabalik para madala niya experience niya rito. Pero mag-iiba na yan. Mag-iiba na ng priority. Kasi French national team, eh paano kung halimaw maglaro ron? Ang galing. O itago na natin to. Papirmahin na natin ng ito ng mahabang kontrata. Provided dito, focus na siya rito sa France. Bigyan na natin ng ganito yan, ganito yan. How much are you getting in the Philippines? Baka, di ba? Baka mami, i-doble, i-triple. Nako, game over. So, ano yan eh, napakamabuti sa kanya, pero maraming pwede mangyari kasi in-explore niya na yung overseas. Alam niyo naman guys, ilan na lang ang nakabalik pare, di ba? Ilan na lang ang nakabalik sa atin from B-League. Lahat talaga fumocus na sa abroad yung mga boys natin nung kinuha sila.
Mhm.
I don't know lang with the situation of Ange, ang Ange Kouame, kung makakabalik pa siya, sana ang commitment niya tuloy-tuloy pa rin sa Gilas.